Hello guys, uwi na tayo. Supper time. So, dito na naman tayo. Yan, yan, yan. Palabas doon. Baka may hinihintay pa. Hinihintay pa. Kunti ng tao sa ano, sa desierto, mga nine table lang. Mostly mga Russian. Wala ibang nationality. Meron black people, hindi ko alam kung American black uh, or uh, from African people. Time check is uh, eight forty-three ng gabi. Dating namin five, six, seven, eight, only three hours on duty. Kaysa magtambay sa accommodation, kain, tulog, may nilabhan, magsalang, tapos pagka Monday back to work naman. Siguro bukas mag magpa part-time muna tayo. Kung cold season, maraming tourist pumupunta dito. Siguro konti lang ng mga tourist dahil sa tawag nito, dahil sa gera, di ba? Takot sila mag-travel. Kaya ganun. Harsiadas, ha? <laughs>
Waga mafi tissue.
Ano mo? Tissue. Ito goldfish, tissue mafi. Mafi. Ayun na, kasama ko yung magsasayaw kanina. Ito po yung camel sa likod. So, ang camel doon, sa likod tayo dadaan.
Hindi ko alam kung saan dadaan ito. Generator to. Yung generator nila sa gitna.
ما في تيشو.
<laughs> Uh, generator. Kaya pala may kuryente dito sa gitna ng desierto dahil sa generator pala. O, dalawang generator mayroon dito. So patayin niya na yung isa. Um, ito sa kabila, camp din yan. Maraming camp kasi dito. Kaya na-open niya isang generator. So mayroong ahas doon dyan, no? So dito so, sa, sa lugar na ito, so maraming nasalvage din dito kaya. Kasi
هذا عقرب فيه.
Ente soup?
عقرب عقرب.
Fi?
آه.